Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa gitna ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, inilunsad ng ilang grupo ang Atin Ito Campaign, isang donation drive na naglalayong tulungan ang mga frontliner sa West Philippine Sea. Kabilang sa balak na maabutan ng tulong ng koalisyon ay ang mga mangingisda mula sa mga probinsya ng Zambales, Palawan, Mindoro at Batangas at mga sundalong nakadeploy sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Humihiling ang grupo ng mga donasyon tulad ng canned goods, noodles, damit, flashlights, medical supplies at iba pa na kanilang ipamamahagi sa Disyembre kasabay ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Dumalo rin sa launching si Senator Risa Hontiveros na giniit na dapat panagutin ng China sa mga pinsalang dinulot nito sa West Philippine Sea. Bumaba ang approval ratings nina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Vice President Sara Duterte sa latest survey ng Pulse Asia. Bumagsak sa sixty-five percent ang approval rating ni P B B M mula sa dating eighty percent noong June twenty twenty-three survey, habang bumaba rin kay Duterte mula eighty-four percent na naging seventy-three percent. Bumaba rin ang trust ratings ng dalawa na nabawasan ng fourteen points kay Marcos, habang labindalawang puntos naman kay Duterte. Isinagawa ng Pulse Asia noong September ten hanggang fourteen ang nasabing survey. Posibleng magkaroon ng panibagong bawas presyo sa produktong petrolyo simula sa Martes, October three. Sa pagtataya ng Department of Energy, bababa mula one peso and sixty centavos hanggang one peso and ninety centavos ang presyo kada litro ng gasolina, habang forty cents hanggang sixty cents kada litro naman sa kerosene. Wala namang inaasahang paggalaw sa presyo ng diesel at bahagyang tataas pa mula sampu hanggang twenty sentimos kada litro. Ito na ang ikalawang oil price rollback mula noong nakaraang linggo matapos ang walang tigil na oil price hike nitong mga nagdaang tatlong buwan. Dead on the spot ang isang security guard makaraang barilin ng kapwa niya secu sa Bagumbong, Caloocan City linggo ng gabi, October one. Kinilala ang biktima na si Joel Moreno, forty-eight years old, na naka-duty sa isang subdivision sa Barangay one seven one bago dumating ang suspect at kapwa nito security guard na si Romnick Perote. Sa isang video, makikita na tila nag-aaway ang dalawa at makikita rin na hinahampas ni Moreno ng walis si Perote habang may isa pang lalaki ang pilit na inaawat ang dalawa hanggang sa barilin ng suspect ang biktima. Ayon sa investigasyon ng Quezon City Police District o Q C P D, pinagbawalan ni Moreno na tumambay sa guardhouse ang naka-off-duty na suspect na hinihinalang lasing nang dumating bago mangyari ang krimen. Agad namang inaresto si Perote na nahaharap sa kasong murder at paglabag sa gun ban sa ilalim ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to Omnibus Election Code.
Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.